Magkano yun, te? Ang cute ng turon dito. <laughs> So, nakabenta tayo ng limang buy one take one, dalawang regular sa... Yo, what up? Kamusta? Open na tayo. Uh, nagawa na natin lahat. Na-backup na natin dapat i-backup. Nandito ako sa baba. May nilagay akong signage dito. Tapos yung isa, ayun, nasa taas. May nilagay tayong signage kahit papano. Tapos maya-maya mamigay tayo ng flyers or sticker sa buong street pag wala pa din bumibili. So, yun, update ko kayo. P O V natin pag may bumili. Wala pa nag-P P M naman. So, chill lang tayo dito. Pero bago yun, intro muna tayo.
Yo, what up? Kamusta? Welcome dito sa OFF RADAR. Kung di mo pa pala ako kilala, first time mo pala ako nakita, Y-Play nga pala. I am a rap artist, videographer, using mobile phone, at tindero rin ako ng burger at the same time.
So yun, uh, first order natin. May unang order tayo na buy one take one. Time check. Oras ngayon alas dos. So, two oh nine. Gawin natin yan. Ah.
Kaya, dalawang buy one take one.
Kaya. Dalawang buy one take one. Sige, ah. May hot sauce lahat ulit.
Oo, kaya sauce lahat.
Sige, thank you, kuya. Dalawa. Order. So, dalawang order. Ate, ito na po. Thank you po. Oo. Oh, ito na. Shh, ano ginagawa niyo dyan, ha? Tao po. Magkano yun, te? Oo, oh, pagdala ko twenty-five eh. Sakto. Thank you, ate. Te, follow mo yung page ko. May ano ako eh, burger steak din ako. Pag ano, silip-silipin mo. Search mo na lang siya. Pag in-scan mo, skip ads ka na lang para mapunta ka sa page. Thank you, ate. So ito, pangatlong order natin, dalawang regular. Tapos isang may hot sauce.
Pangilang order na natin yan. Apat. So yun, time check, uh, five twenty-three. Nagkaroon na tayo ng order na apat na buy one take one, dalawang regular sa isang burger steak. May bago tayong order, uh, isang buy one take one at isang burger steak. Gawin natin yun. Yo, so yun, what up? Kumusta? Uh, February twenty-eight ngayon. Kahapon, February twenty-seven. Ayun lang yung mga naging video kahapon. So, nakabenta tayo ng limang buy one take one, dalawang regular sa dalawang burger steak. So, that's five three five, five hundred thirty-five pesos. Ayun, palabas ako ngayon, bibili pagkain at saka kulang sa burger business. So, samahan niyo ako doon. Pagduduktong-duktongin ko ulit ang mga video na to mula Thursday to Sunday. So, yun lang yun. Turon, tay. Oo. Ang cute ng turon dito. <laughs> Astig yung pagkakagawa ni tatay. So yun, open na nga tayo. Time check, uh, two thirty-seven. So order natin dalawang special.
So yun, second order, isang buy one take one. So yun, gabi na, close na tayo. Huling order natin, isang uh, burger steak. Uh, ilan ba tayo? Uh, dalawang special, dalawang buy one take one, isang burger steak, isang buy one take one, isang special, tapos buy one take one na burger steak, tapos itong last, forty-five pesos na burger steak. So ayun lang naman ngayong araw, tuloy natin ulit ito bukas. Yo, what up? Today is March one, Saturday. So open na tayo. Uh, naasikaso na natin lahat. Nag-aantay na lang talaga tayo ng bibili. So time check, twelve fifty. Pag kami bumili, P O V natin uli. Kailangan mabilis. So yun, nasa kalagitnaan tayo ng order. Isang special, saka isang buy one take one na burger steak.
Tropa na yan, kaya binigyan ako nung wala ako.
Nagpaayos sir. Chat na yan, oh. Oh, sa akin yan. Tama. Board! Board!
Yo, March second, nandito ako sa palengke ngayon. Uh, bibili ako ng mga kulang na ingredients ng burger. So, binibilang kasi ng buns lang sa amin. Sarado ngayon. Tingin ako ng buns. Tapos, pick natin sa Lianas lahat ng kulang natin. So, yun muna. Viral ako dito sa palengke. So yun, tang ina, wala ng buns sa may sesame seed. So yun, nakabili na ako ng buns. So nagde-deliver dito ng mga buns sa may sesame seeds, padre. So yun, pasok lang ako Lianas. Kunin ko lang lahat yung iba. Itong buns lang. two oh two. So yun, nabili ko na nga lahat ng kailangan. So uwi na ako. Pero may ilan pa akong bibili doon na sa pag-uwi. Palabas tayo. Papunta tayong sakayan.
So yun, nandito na nga tayo sa bahay. Nagawa na natin lahat, na backup na. Ngayon, uh, first order tayo na buy one take one. Ayun yung gagawin natin ngayon. Para kailangan na lang din patayin. Yan, babounce na sila oh. Ito yung mga dayo natin. Hero. Huli kita namin yan, twenty nineteen, no? Oh. Si Dana. Yeah. So yun, close na tayo. At nakauwi na sila Gerald at Dana. Matsalab sa inyo, men. Salamat sa pagdalaw at pagbili, syempre. At uh, naging sales natin today, March second, Sunday, nine hundred thirty-five pesos. Tapos, ang total ng pera ng business is four thousand five hundred. Ayun yung total natin ngayon. So, dito ko na lang din tatapusin lahat ng video na yun. At bago yun, uh, nga pala, kung ano man yung nararamdaman mo, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, isa lang ang dapat gawin mo dyan, men. Let go and let God. Yun lang yun. Kita-kita. Ingat and peace.